fourteen point two kilogram na karne ng manok ang na-process ngayong araw.
Uh, fourteen point two.
Very enjoy ang processing day kasi marami tayong katulong at may boodle fight pa pagkatapos.
So ngayong araw busy tayo kasi tayo ay magkakal ng ating mga manok. So ito yung ating mga manok from batch fourteen na naiwan. Uh, so magaan sila no? At tinry ko silang patabain. May nakuha naman tayo na for additional sa ating layer. So nakapagbukod na tayo. At itong natira dito is uh, medyo huli na talaga sila. Kaya sila ay kailangan ng ikal. Lahat ito ikakal natin. So para hindi nila maserve yung purpose nila as layers, ang gagawin natin, edi for meat, medyo maliit pero laman tiyan pa rin yan. So nakalimutan namin sa bahay yung lalagyan natin ng planggana panghakot sa kanila. Uh, kailangan natin yun para madali yung paghahakot. So babalikan natin at magpapakulo na rin tayo ng tubig doon para pagbalik natin, paghahakot is okay na yung tubig natin at diretso tayo sa ating processing. Okay, magpapaapoy na muna tayo ng ating lutuan para pagbalik natin mamaya, mainit na yung tubig. So habang nagpapakulo doon, manguli na kami manok ni John Paul. Tapos ay matutuod tayo, tapos tumba tayo. Okay, sakay na natin sila. Matataba naman na sila, hindi sila payat, pero yung build nila is medyo maliit talaga. At ang maganda, may isang tandang na na-miss out to. Nandito pa rin, na-miss out namin. So, kasama na to. So, meron tayong labing anim na four cal. Tapos meron pang medyo may sugat doon sa ating layers. Sama na natin yon. Tapos doon sa tandang, meron ding medyo mahina. Kal na rin natin yon. Kal natin lahat dyan, yung mga pasaway. Kaya huwag kang pasaway dyan po. <laughs> Meron tayong labing siyam na manok. Matagal-tagal to pero meron dadating na backup mamaya. So, let's go! Uh, tabi kayo dyan mga kambing, padaan kami.
Okay, nag-start na kaagad si John Paul.
Nakasampo na kaming manok eh.
Ito ang ating backup yun. Nakamotor pa yung isa. Ho, dito ka na! <laughs> Tapos dito si Paulo.
Pero nang iyong mahabang itak.
Para mabilis tayo at uh, magkakain na na tayo ng tanghalian.
Wala isong ito.
Nakailan ka na niyan, John Paul?
Lima na.
Ako nakadalawa na. Ika, ay, ilan ang production natin?
Ano na? Pito na.
Yan. So, seven out of nineteen na tayo nakaprocess.
Limampung pisong kilo.
Yan, bumili siya ng yelo, babada ng ating uh, manok na nakatay. So, ito na yung naano natin. Lalagyan natin ito ng tubig na may yelo. Para, kasi medyo matagal pa yung ating pagkakatay, ay kailangan may yelo.
Okay ba?
Yung isa, nakawala. <laughs> Habol! Yun. Ayaw pang mamaalam ng manok na yan. <laughs> So, tuloy tayo, tuloy. seven out of nineteen, tuloy. Lagyan lang natin ng tubig sa yelo
Lalamigin yung ulo.
para maiwasan din yung bacterial growth doon sa mismong manok natin habang hinihintay matapos yung pagkatapos ng uh, processing natin. Yeah, may tatlo tayong taga-himulmol, tapos kami ni Paulo, kami yung mag, ano, magkukok muna, <laughs> pero kami yung magbubukas ng manok para malinis siya before ilagay.
Mag magkukok. Magkukok muna kami. Na, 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 yan eh.
Merienda muna! An mayroong kutsinta din ah.
Luto na. Luto na yan. Dilaw na eh.
Dapat may pamerienda sa ganito. Ayan, royal. Tapos kutsinta. Oh! Ilan na dyan po yung ating nakulisan? Isa na yon.
Quinse. Ilan na ba yan?
Tapos may hawak pa siyang isa. quinse na. Naka fifteen na tayo na himulmulan. Yung na buksan natin, Puling, ilan na? Nakasampu na kami ni Puling. Yan. So, technically, ten out of nineteen. Kaya-kaya. Okay, syempre, may pabayani tayo, kaya may patanghalian tayo. Anong gusto niyong ulam?
Manok!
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 Okay, okay. Ano pa ano ba naman? Ano luto? Ano luto?
Bakit?
Yon!
Tinula! Tinula! Ay!
<laughs> Madali akong kausap. Ayan, agad, oh. Bangihin natin yan.
Tiyo, yung baka mo pala.
Ay, tinula dapat eh. Dapat.
Okay, ilan ba yung ating babanghin?
Atay? Hindi. Ilan ka tayo? one, two, three, four, five, six, seven.
Seven! Ge!
Walore.
Ge! Tapos maglagay na lang tayo ng uh, uh, tayo.
Ang atay.
Dahil bangi lang ito ay ano lang, asin at paminta lang. Lalabas dito yung natural flavor ng manok.
Hindi yan nga, nakakuha ng huli. Mekos-mekos na yan, insan!
Sobrang sarap na nito, insan!
Leo, saan ka nakabili palakaw?
Mekos-mekos na yan!
Leo, saan ka nakabili palakaw?
Insan, ang tito ko.
Hoy, si John Paul, naglilinis na. Yung isa doon, nagli naghihimulmul ng last.
Napaggulangan eh.
Yung isa, nagmimerienda, tinapon pa.
Sabi ng C J sa akin, mabilis daw ako.
Si Paolo, nag-aapoy.
Eh si Jan naman tinagalan ng dalawa.
Ako, nagbibideo.
Agad ka na agad.
O, tuloy ang ano. Ito yung inahin natin kinatay, oh. Laki. Tapos meron siyang itlog sa loob. Yan. Masarap to. Kumusta natin ang binabangi? Kumusta ang pagbabangi? Paluto na ba yan?
Ayos na, paluto na ako.
Ipakita mo nga sa amin yung magandang side ng iyong <laughs>
Magdadamit ako ba?
Nasaan yung ano?
Kaya tayo sunog eh.
Yun o! <laughs> Pahida mo ng konti mantika, balawis. Tas, tapos na yung pagkukulis, nag-ano na lang yung tinatapos na lang. Si Pauli pa rin, at kami ni Pauli pa rin yung nagbubukas. Si Balawis yung naglilinis ng balunan. Yan. Mabilis na, mekos-mekos na to.
Tawa ko sa likod. Perfect bro.
Oh, ayos na ba yan?
Ayos na yan.
Garantisado?
Hmm.
Yun! Wala, hindi pilipilipit pa yung kamay pag... <laughs>
Baka naman narisama mo. Ano? Ah, lumusot.
Meron lang ang may Tiyo, iipod mo rin para sa...
Ano itlog?
Ipod mo na rin, Tiyo.
Itlog na eh.
Mamaya, mamaya, mamaya.
Yan, yan.
Ano pa?
May video pa.
Ang may pansit.
Okay, nagcha-chop na lang kami at nagbabalot. Patapos na. Woo! Lagay mo dito kamay.
Dahil meron tayong kabayani, meron din silang bahagi. Yan. Para lahat nakakatikim.
Pagkatapos naman ng vlog ay kukunin na ulit.
<laughs> Fake pala, fake. Hindi. Bukod sa merienda, tanghalian, meron pang bahagi sa karne natin. Ayos, win-win. Okay, patapos na yung ating pagpapak. Ito yung nakuha natin saka nandun.
Pagpapa.
Meron ako dito matalinong pamangkin. <laughs> Masarap gayang anong yan.
Yay! Oo.
<laughs>
Oh. Bye bye! Bye bye! Baliktad, baliktad. Susunog.
Ah, wala nyo binaligtad pa.
Susunog.
<laughs> Ang mga nakikita po ninyong ito ay hindi ko turo sa mga pamangkin. Ang mga tinuturo ko sa kanila ay mga kabutihang asal at katalinuhan. So ito yung total na nakuha nating karne. fifteen point six, uh, fourteen point two.
Minus one point four.
fifteen point six minus one point four, fourteen point two kilograms na laman at saka innards saka uh, paa. Yan. At syempre may kinuha pala tayo yung ating binangi. Hindi na natin matitimbang yan, sigurado. Ay, nabangi na eh. Pero yun, ang harvest natin. fourteen point two kilograms na karne. Okay, impes tayo. Kakain na tayo ng manok di uling.
Magkano kayong pasok?
Alin ka?
Kayo?
Dalay, sa tagal mo. Uling.
Ewan ko lang kung anong lasa nito. Bahala na. Pagkain pa rin yan.
Ayun eh.
Okay, may coke pa. Game na. Fight!
Masarap yan.
Sarap yan.
Lasang bao.
Yun lang, para sa video ito. Salamat sa pagsama sa Processing Day. Maraming salamat sa subscribe. And...